Hi, hello! Kamusta naman kayo guys? Sorry sa itsura ko, pero wala pa kasi akong ayos. Nandito kami ngayon sa bilihan ng mga flooring at inidoro. Bibili ako ng mga gamit para sa farm. At nabudol ko si Papa Jackson.
What will it take to make you happy? Anything for a smile, I can make it worthwhile.
<laughs> Sabi niya, hindi ko alam, maglalagay ka pala ng mabibigat sa kotse ngayon. <laughs> May nabudol na naman po tayo for today's video. Pero okay lang naman daw. Oh, kaya don't bash me. Namimili kami. Ito yung gusto kong sahig. Tapos naghahanap ako ng hindi madulas. Kasi may matatanda. So, dapat yung hindi madudulas kapag may natapon na tubig or anything. 'Di ba? So, ito yung pinagpipilian ko kung ano yung mura. Pero pag pinagsama-sama pala, sobrang mahal na. Ang mahal pala! Ito yung mga struggles kapag, kapag kayo ay ano, magpapatayo ng bahay, kubo, or kahit na ano. So, after nito, uwi tayo ng ano, ng farm para dalhin to. Kasi mas mahal dun yung mga inidoro, nasa six thousand. Eh dito may mga four thousand lang, ganyan. Hindi po ako endorser ah. <laughs> Eto, habang nakachikahan na ni Papa Jackson yung <laughs> ayan. Parang months ago lang.
Oh, may isang taon pala.
Oo.
Ay, kaka isang taon lang pala.
Late last year.
Dahil pinost ko pala yung picture niya kailan pa.
Oo. Uh, mag-hi na kayo, shout out.
Hi!
<laughs> Nakabili na po ako, finally.
Makikisama lang.
<laughs> So, dinami ng pinili ko. <laughs> Nakapag-desisyon na din. Tara, picture tayo. Ha? Ah, okay. Ito na yung inidoro, binili natin. Naghahakot na po tayo ulit. <laughs> Lipat bahay. <laughs> Okay, so bumaba muna kami saglit kasi inaantok si Papa Jackson. Kailangan doon niya magkape sa Starbucks. So, andun siya. Ako naman, ang sakit ng tiyan ko. So, bibili ako ng marshmallow. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng marshmallow, pero natutunan ko lang sa TikTok tsaka sa mga advice sa akin. Nakakatulong doon siya sa may acid reflux. So, gumana naman siya sa akin, kaya bibili ako ngayon. At asa na ang grocery? Ayan, so andito na tayo. Nagpapabili si Papa Jackson ng nail cutter. Ang hilig niya mag-ano ng kuko. Pudpud na nga yung kuko niya. Ano pa siya ng ano? Saan dito yung mga nail cutter? Nakabili na tayo ng marshmallow. So, hinihintay natin makabalik si Papa Jackson sa from Starbucks. Ayan, bibili pa siya ng kanyang ano, pampagising kasi inaantok daw siya mag-drive. <laughs> So, Sana hindi umulan ngayong araw na to kasi pag umulan, maputik sa farm. Eh wala naman kami dalang mga boots, alam niyo yon. So, nasundo na po natin si Papa Jackson. <laughs> Yan, magkakape na po siya habang nag-drive kasi kaya nga.
Naantok kasi ako.
So, kain tayo habang tayo ay nasa biyahe. So, after two hours, wala pa rin po tayo sa ating paroroonan.
Ah.
<laughs>
Eh, sabi kasi ni ano, Google ang shortcut to eh.
Dumaan po tayo sa kaloob-loob-looban.
Sabi ni Google lang shortcut to, pero hindi niya sinabing ano pala to.
Hindi niya sinabing bangin pala nung dadaanan natin.
Kung kailan may mga dalang tiles ang pusa.
Kaya ito, dahan-dahan po kami kasi alam niyo na, baka malaglag.
Oo. Uh, kasi po, hindi naman po kasi tama yung sasakyan namin para sa lakad namin ngayon. Hindi mo kasi sinabi sa akin na sampung box ng tiles ang bibilin mo, Clarice.
Hindi ko naman kasi alam na sampung box ang kailangan. So parang nasa utak ko, parang konti lang.
Uy, isang... Kara, isang flooring ng buong bahay? Hindi mo alam.
Hindi ko na na-foresee, hindi ko naisip.
Nagulat ako kayo, sabi ko sa kanya sa Wilcon, magbibili niya yung lahat yan? Oo. Hindi mo sinabi sa akin.
Hindi ko naisip yun, promise. Ang naisip ko lang eh, maliit lang inidoro, tapos yung tiles, onti lang.
Imagine mo paano pag hindi nila kong kotse si Dan. Ako, alam mo, naniniwala ko, Kara.
Ah, ano?
Nakapagdala mo yung city mo, ipipilit mo sa ito.
Talaga?
Oo, oh, sisirain mo.
Hindi naman, sobra ka naman.
Hindi ka kaya sa kotse yan, ganyan karami.
Kaya nga, so... Eto, nag-shortcut kami, pero parang long cut.
Uy, congratulations. Hindi, hindi naman.
<laughs> Dahil,
Congrats, nasa highway na tayo. Ito na, yan o, highway na o.
totoo na to. Iniwasan kasi namin yung traffic sa Lipa.
Oo. May napunta kami sa ano.
So, ang ending, <laughs> napunta kami sa mga bundok.
<laughs>
Ayan.
Ito na, we're here na.
Pa ano na ba to, Padre Garcia?
Ito na yun, no, Padre Garcia na. Finally, we're out of the ano, woods.
Mm. Finally! Sana hindi matraffic.
Wala na, oh, blue na lahat eh.
So anyway, sige mamaya na lang ulit guys. Sana may araw pa. So, andito na kami sa farm. Papasok na. Nakikita ko na yung kubo na malapit na siyang matapos. Ang saya sa pakiramdam. Ayan na siya! Ayan na siya guys.
Ayan na! I'm so excited! Oh, ayan na yung kubo! May kubo na ako!
Kasi mga trabaho nila.
Nag-walk out na sila.
Nagbukat na sila.
Oh.
Alangan na ako magbaba ng tiles.
<laughs> Mag- Tulungan kita.
Ha?
Tara na, guys.
Alangan naman, te.
Tara na.
Ma'am, pag may kuryente na kayo.
Oo, eh magkakakuryente naman eh. Ito na siya.
Ma'am, tinan mo C R mo, ang laki.
Talaga ba?
Oo. Tingnan niyo. Sabi mo kasi, ilalagay ng ano eh.
<laughs> Saan ang ano?
Ah. Alin, ma'am?
Saan dito ang...
Dito mo.
So, ito na yung C R natin. Ay, may baka. We have a baka. Yan. Parang tumutubo na po ulit yung mga ano, no? Naku, kailangan ng palinis ulit. <laughs> Tayo tayo dyan.
Sabi ko, pag na dito, dito na kami sa ano.
Ito yung magiging kusina natin, guys. Hindi pa siya tapos. Yan. Ay, <laughs> nagbubuhat na po tayo.
Dito na kami napapasok.
<laughs> Ayan.
Oops! Tawa ka mo.
Malaki pa naman ano. Mga ano.
Nililinis na ng mga baka ang ano.
Ma'am, nanganak nga eh.
Nanganak?
Oo, oh, nandyan oh.
Hello.
Uy, baka sugurin ka! Uy, nanunugod yan! Uy, akala niya yata.
Ay, nang bagong panganak ah.
Pag bagong panganak, nanunugod yan. Tama ba?
Yung nanay.
Ayun po, ayun ano.
Ayan nga yung nanay, oh, magagalit sa'yo. Halika na dito.
Nag-usap na kami.
Bahala ka pag sinugod ka dyan, ha? Ay, ayun yung maliit na baka, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, ulit.
Ikay, maya, ada.
Ayun, ang bagong panganak.
Ganun pala yung baby nila kasi laki na ng aso. No?
Mas malaki na konti.
Oo nga. So, masayang masaya po sila dyan. <laughs> Pero, nagkamali ako ng bili. <laughs> Tiles po yung binili ko kaysa vinyl ba?
Pwede naman yan. Mag-iiba lang yung gawa. Kasi, ba, ano yung...
Wala kasi akong alam. So, itong tiles na to, all in all, bili namin is na umabot kami ng eight K. Tapos yung inidoro, ang bili namin four K. Di ba kuya yung inidoro dito ang mahal? Wala pang flush yun ah.
Mahal. Six.
Doon sa Maynila, three to four lang.
Tanong nga kami kahapon.
Tanong kami.
Ba't ganun? Mas mahal dito?
May ganyan.
So, all in all yun. Ay, lalapit sa akin yung baka, te.
<laughs>
<laughs> Nakatingin kasi siya. Ayoko na. <laughs> Dito ako magtatago. Ay!
Meron pa po.
So, di na ako uuwi ng Maynila pag ano, kapag andito na ako.
Hindi yan.
Te, yung baka papasok eh.
Hindi yan. Hindi sila pwede.
Ayan, nakasingit. Papasok nga siya dito. <laughs> Papasok yung baka.
Wala kang choice. Bago mo nabili yung lupa mo, tagal dito na sila.
Andyan pa? Paalisin mo muna.
Hindi, yan sila. Hello! Hello mga anak.
Hello na. Hello, hello ka dyan. Pag sinugod ka niyan, takbo ka. Pinagtatalo na namin sa ilalagay Indoro. <laughs> Kung paharap doon or paharap dito.
Bala ka, sa'yo naman to.
Teka, <laughs> Teka lang. Tulungan mo ako mag-decide.
Di ba, depende kasi sa inyong ano eh. Sa inyong plus. Baka mamaya mahaba.
I-drawing mo na lang muna.
Hindi, tama yan. Dito na nga ang...
Oo, oo.
Diyan nakaharap pag...
Oo, dito yung shower. Kasi pag nag-shower ka, wala naman tumatay eh.
So,
Pag tumatay ka, wala na nag-shower.
paano kung gusto mong sabay? May naliligo, oh.
O sino kasabay mo?
<laughs>
Ano ka na? Halika na, gabi na.
Sige na nga. Ng tokwa.
Ilaw na kami.
So, kami lalayas na. Ay! Ha? Huwag na.
Pas.
So, kami lalayas na. So, eto na. Nag-dinner na kami dito sa... Ah, hindi ko alam kung Star Toto o S L E X. Dahil gutom na gutom na daw ang Papa Jackson yung ayan, <laughs> speaking of.
Uy!
S L E X ba to o Star Toll?
S L E X na to.
Ayan. So, hindi na kinaya ang gutom kaya we're here for dinner.
Wala na. Oo. Hanggang ngayon, ma...
Ayan na naman.
Mabaho na.
<laughs> Hindi.
Mabaho ba? Amoy mo, amoy mo.
Wag na.
Amoy mo. Mabaho.
Hindi.
Mabaho.
Mm-mm.
Amoy ko ang kilikili mo.
Wag.
Ang bango. Ay, ang bango ah.
Invento ka.
Oo nga. Kaya, kaya.
Wag na, tama na ako. <laughs> Ba't ano?
Uy, ba't ano? Anong ano? Amoy pa bango?
Wala.
Tinan mo ako. Amoy, amoy.
Normal yan.
Amoy mo. Bango.
Ang may bagong ligo. Upo ka na, kain na tayo.